Meron pong bagong statement atong si Digong. Wala daw siyang dapat pagsisihan. Wala daw siyang dapat ihingi ng apology. Okay. Ay, siguro ngay malapit ka na. Kasi ganyan po ang nararamdaman ng mga taong malapit na. <laughs> Bakit magsisisi pa, di ba? Eh, wala na rin namang pag-asa. Alam mo na rin kasi yan, Mr. Duterte, na wala ka ng pag-asa. So, might as well, magmatigas na rin. So, sa puntong ito, nagmamatigas kayo. Sa tingin niyo, ito ay magiging laban ito para sa inyo. I mean, ibig sabihin, ito po ay against sa inyo. So, ito ay magagamit ng ICC para kayo ay madiin lalo. Wala daw siyang pinagsisisihan eh. Kasi ginawa na niya daw itong lahat ng ito, yon, yung mga pag-amin niya na yon, para sa ating bansa. <laughs> Para sa ating bansa. Sinong niloko mo? Ginawa niyo po ang lahat ng ito para sa pansarili niyong interes, hindi para sa ating bansa. Kailan pa nangyari na ito ay para sa ating bansa? Kailan pa nangyari na ang dami niyong pinapatay? Kailan pa nangyari na kayo'y naghari-harian para sa ating bansa? Talaga ba? Para sa ating bansa iyon yung paghari-harian niyo? Kailan pa nangyari na yung pagiging mapaghiganti niyo at paggawa ng pekeng kaso halimbawa kay Senator De Lima ay para sa ating bansa? Kailan pa yon? Diba ang lala? So ito po yon. The message was relayed by former wife netong si Digong na si Zimmerman. If it is my destiny to be here, so be it. No apologies. No regrets. Sa tingin ko, destiny. At higit sa lahat, kayo rin naman ang gumawa ng destiny niyo. Kasi yung mga taong katulad niyo ay nararapat lamang na nasa ganyang sitwasyon. Haharap dapat kayo sa hustisya at dapat kayong managot sa taong bayan, sa mata ng Diyos, syempre kasama na, at higit sa lahat, sa mga biktima niyo.